Minsan, tayo binibigyan ng malaking pagsubok ng Diyos na hindi natin kaya. Bakit? Para mapaalaala sa atin na Siya lang ang may kaya ng ating problema. Bibigyan at bibigyan tayo ng Diyos ng pagsubok na hindi natin kakayanin. Bakit? Dahil pinapaalala niya na magtiwala tayo sa Kanya dahil Siya lang ang may kaya ng ating pagsubok. Sa tingin niyo po ba, kung kakayanin lang natin lahat ng problema, tayo lang, magdadasal pa ba tayo? Hindi na po. Sa tingin niyo po ba, kung kakayanin natin lahat ng problema natin, meron pa bang magbabalik at magsisimba? Wala na. Pinapabayaan ng Diyos na tayo'y magdusa minsan para tayo ay bumalik sa Kanya at mapaalaala, "Ako lang ang may kaya, dahil ang Diyos lang ang tunay na makapangyarihan." Ang